Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kabuuang 12.3 milyong pisong halaga ng hinihinalang marijuana ang nasabat ng otoridad sa magkahiwalay na bayan sa Isabela kahapon November 28. Sa ikinasang buy-bust operation ng pulisya, nasamsam ang nasa 100 kilo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng 12 milyong piso mula sa apat na lalaking drug dealers sa Barangay Abot sa bayan ng Quezon sa Isabela. Maliban sa nakumpiskang marijuana, nakuha rin ng otoridad sa mga suspek ang isang 9mm caliber, isang magasin ng baril, mga bala at boodle money. Hindi na pinangalanan ng pulisya ang mga suspek. Samantala, arestado naman ang dalawang high-value individual sa Barangay San Fermin sa Cauayan City sa Isabela matapos makumpiskahan ng mga pulis ng pinaghihinalaang marijuana na nagkakahalaga ng 300,000 pesos sa kaparehong araw. Tinukoy ang mga suspect na sina alias Ampoy at alias Pepe na pawang residente ng San Mateo, Isabela. Parehong nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspect. Mahigit 74,500 na persons deprived of liberty o PDL ang napalaya sa mga kulungan na pinapatakbo ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP mula January hanggang October ngayong taon. Kinumpirma ito kahapon ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na parte ng kanilang inisyatibo na mapaluwag ang mga kulungan sa bansa. Dagdag pa ni Abalos na nagresulta din ito ng pagbaba sa 231% BJMP's jail congestion rate sa dating 281%. Bagamat mataas pa rin ang congestion rate, sinabi ni Abalos na hindi solusyon ang pagtatayo ng mga bagong kulungan, subalit mas kailangan dito ang programang manghihikayat sa mga preso na hindi na muling gumawa ng krimen na kanilang ikakakulong. Makararanas ng tagtuyot ang mga probinsya ng Batangas, Cavite at Oriental Mindoro bago matapos ang December 2023 ayon sa PAGASA. Sa monthly climate forum ng ahensya, nakabase ang forecast sa actual rainfall na naobserbahan mula July hanggang November at ayon sa ahensya, nagaganap ang drought kapag higit sa 60% ang ibinagsak ng average rainfall sa tatlong magkakasunod na buwan. Dagdag pa nito, isang malakas na El Niño ang namatyagan sa Tropical Pacific Ocean. Nagaganap ito tuwing tumataas ang observed sea surface temperature sa Equatorial Pacific kumpara sa normal na kondisyon na hindi bababa sa 1.5 degrees Celsius. Posibleng lumala pa ang El Niño sa mga susunod na buwan na maaaring magtagal hanggang second quarter ng 2024. 20 probinsya rin ang inaasahang makakaranas ng dry spell habang 7 probinsya naman ang daranas ng dry conditions bago matapos ang taon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.